Walang kuryente.
Hmm.
Anong pangalan? Si Kuan?
Hotel nga, hotel na walang kuryente.
Silica. Silicain.
Red Parish Church. Saint James Parish.
Simbahan to ah.
Simbahan nga.
Hmm.
<laughs> Ano pa natin?
Kanina pa ako kanina pa ako sabi simbahan.
<laughs>
<laughs> Lumang-lumang simbahan pala.
Patago dito sa simbahan nila.
Ah, ang daming ano
Makatulong naman ako sa
Sa vlog.
sa kuwan sa sa Waze.
Ah, mag ano, mag ano tawag nito?
Na, na, na-update ko. <laughs>
<laughs> Yeah.